Hi guys, good afternoon. So ngayon guys, andito po tayo ngayon para magligpit tayo ng mga gamit kasi may pupuntahan akong malayo. So ngayon guys, basta may pupuntahan ako. So ngayon ay magligpit ako ng mga gamit at may dala akong maleta. Ito yung maleta ko. At nakapag-manicure na din ako sa aking mga kuko. At syempre, madala ako ng bags. Ito guys, madala akong bags. At dadalhin ko lahat ng mga gamit ko dito kasi may pupuntahan ako. So siguro mag-ano muna, aalis muna ako ng malayo. So ngayon, magliligpit na ako. Pinag-isipan ko talaga to. Oo, pinag-isipan ko talaga to. Siguro, time na siguro. So ngayon guys, tulungan mo muna ako guys. Saka ko na sabihin sa inyo kung saan ako pupunta. Kasi pinag-isipan ko, pinagplanuhan ko lahat, ito na talaga. So ito na guys ha. So let's go. Mag-ano muna tayo, magliligpit muna ako ng mga gamit ko. Lahat ng mga gamit ko ay ililigpit ko, dadalhin ko lahat. Walang matira dito sa aking gamit. So first gamit ko, kasi nga guys, sobrang bored na talaga ako dito guys. So ngayon, kailangan kong magpahinga muna at para yung isipan ko ay maano, tawag dyan, maganda-ganda naman. Ay, hindi pa to akin. Akin ba to? Parang akin to. Guys, ang dami ko talagang dalhin na gamit, guys. Dalawang maleta po na malaki at saka maliit yung dalhin kong maleta, guys. So, ito muna, yung isang maleta ko kasi puno na eh. Lebanon, nilubihan. So, yung iba kong maleta ay puno na. So, ito na naman yung dalhin ko. Maleta. Kasi, kailangan talaga eh. Kailangan guys. Dalawang maleta ang dadalhin ko kasi basta. Mamaya ko na sabihin sa inyo kung saan ako pupunta. Hulaan niyo na lang muna kung saan ako.
Bye na po, guys. So, to. Bakit nadumihan to? Dapat nagkaya to. So, ito mga panty ko. Dadalhin ko rin yan. Lahat dadalhin ko. Walang matitira. Walang matitira sa gamit ko, guys. Dadalhin ko lahat. Na ano na po eh. Guys, hulaan nyo guys, saan ako pupunta, guys. Kung sino makakahula ay siya yung may premyo sa akin. Siya yung may premyo sa akin. Kung makakahula kayo. Promise. Bored na kasi ako rito, guys eh. So, wala lang magawa. So, alis na lang tayo. Alis na lang ako. Kasi na-bored na ako dito. Bored na bored. So, hulaan nyo na lang mga mams kung saan ako. Check. Check, guys. Ito ay dadalhin ko dito. Di ba? Kailangan talaga, guys, mag ano, umalis. So, ito mga gamit ko. Tingnan niyo muna yung iba kong gamit. Dadalhin ko talaga lahat, guys.
So, hulaan niyo, mga moms. At saka, magdala ako ng sabon, guys. O, diba? Sabon. So, ito, guys, ay dadalhin ko lahat mga gamit ko kasi may ano ako eh. Gusto, alis muna ako eh. Ito, dalhin ko to. Dala ko ng sapatos. Ito, dala ko ng sapatos, guys. Diba? So, itong sapatos ko ay lagay ko dito kasi magdadala ko ng sapatos. Kailangan talaga. So, ilagay ko ito dito, guys, sa gilid ng aking gamit. Diba? So, dyan ang sapatos ko. Tsaka itong mga shorts, ay dadalhin ko din. Lahat nga, dadalhin ko na. Dito din, dadalhin ko din to. Tapos itong cologne ko, perfume ko, dalhin ko rin yan. Yan lang na. Tapos itong bag ko, dadalhin ko din to. Di ba? At itong medyas ko, dadalhin ko na sa bag. At itong toothbrush ko, dalhin ko rin yan. Dito na. Tapos takpan ko muna to. Kasi napuno na kasi isa kong maletang malaki eh. So, ito na lang maliit ang hindi pa puno, hindi pa nalagyan.
Kaya guys, bye guys. Magkita-kits po tayo doon sa Bohol at pupunta kami ng Bohol, <laughs> sa Boracay at saka sa ano, sa Bacolod. Kaya guys, magkita-kits po tayo doon sa Bohol at saka sa Bacolod at saka sa Boracay. Doon po tayo magkita-kits with Social Climbers. Ayan guys. Bye guys! <laughs> Akala mo saan pupunta. Hindi. Bye!